Tutukan ang mga naging aktibidad ni Acting Provincial Director, Police Colonel Dwight E. Alegre mula ika-2 hanggang ika-6 ng Disyembre dito lang sa PDs in Action. Nitong ika-2 ng Disyembre taong kasalukuyan, pinangunahan ni Acting PD Police Colonel Dwight E. Alegre ang ceremonial lighting of the Adapa Tree 2024 sa Camp Brigadier General Pantaleon Garcia, City of Imus, Cavite. Sa kasunod na araw, nag-courtesy call si Acting PD Police Colonel Alegre kay Honorable Yuri A. Pacumio, Municipal Mayor ng Tanza, kay Honorable Dalia A. Loyola, City Mayor ng Carmona, kay Honorable Marcel E. Torres, Municipal Mayor ng GMA, at kay Honorable Alex Advincula, City Mayor ng Imus, Cavite. Nito lamang ika-5 ng Disyembre, nag-courtesy call naman si Acting PD Police Colonel Alegre kasama naman si Police Lieutenant Colonel John Paulo V. Carracedo, hepe ng Bacoor Component City Police Station, kay Honorable Lani Mercado Revilla ng 2nd District ng Cavite. Sa kaparehong araw, dumalo si Acting PD Police Colonel Alegre sa Lighting of Giant Star 2024 kasabay ng groundbreaking ng Santo Niño Chapel at inauguration ng bagong VIP Lounge kasama si Police General Rommel Francisco D. Marbil, Chief Philippine National Police bilang panauhing pandangal at tagapagsalita na ginanap sa Philippine National Police Academy, Camp General Mariano N. Castañeda, Silang, Cavite. Sa kasunod na araw, sa pamumuno ni Acting PD Police Colonel Dwight E. Alegre, pinangunahan ni Reverend Father Marcel Gonzales ang First Friday Holy Mass para sa buwan ng Disyembre na ginanap sa Camp Brigadier General Pantaleon Garcia, Imus City, Cavite. Ang pagtitipon ay nagsilbing sandali ng espiritual na pagninilay, pagkakaisa at pasasalamat habang sinasalubong natin ang Kapaskuhan at ipinagpapatuloy ang ating pangako sa paglilingkod at pagprotekta sa ating komunidad ng may dedikasyon at pananampalataya. Para naman sa operational accomplishment ng Cavite Police Provincial Office, sa kampanya kontra wanted person ng Cavite PNP ay nakaaresto ng 6 na most wanted person at 37 other wanted person. Sa kampanya kontra illegal gambling, ang Cavite Police Provincial Office ay nakapagsagawa ng may kabuuang 11 operasyon at nakapagtala ng 25 na aresto. Sa kampanya kontra illegal na droga, ang Cavite PPO ay nakapagsagawa ng kabuuang 15 operasyon at nakapagtala ng 19 na naaresto na kung saan nakakumpiska ng 83.16 gramo ng shabu at 20,500 gramo ng marijuana na nagkakahalaga ng 818,684 pesos. At yan ang weekly operational accomplishment ng Cavite Police Provincial Office at mga naging aktibidad ni Acting PD Police Colonel Dwight E. Alegre. Para laging updated, tumutok lang dito sa PDs in Action.
Sa Region 4A, ang gusto ng pulis.